Ayan mga idol, i-update ko lang kayo sa mga kamuting baging dito sa bundok. Ayan. Anak, ano ang binipisyo ng kamuti? Kamuti, yung talbos ng kamuti ito. Ano binipisyo niya? Hindi mo alam? Oh, para alam mo, ha, ito ay isa sa nagpapapula ng ating dugo. <laughs>
Iyalis yan ng dugo?
Yes, nagpapapula ng dugo. So, ibig sabihin, hindi po siya nagpapa-high blood sa tao. Kahit araw-araw po tayo kumain nito, maganda ito pag kulang ka sa iron, yung anemic na tinatawag.
Atom.
Oo, anemic. Pag ikaw anemic, ibig sabihin, malabnaw yung dugo mo, anemic ka. Tapos pag ikaw nagpupuyat, pag ikaw anemic, mabilis ka ma-high blood. Yan, mabilis ma-high blood yung mga taong anemic pag sila ay nagpupuyat, mga idol. So ngayon, pag ikaw nagpupuyat palagi, kumain ka ng talbos ng
kamote.
Kamuti.
Kunin ko?
<laughs> Wag, wag, wag. Wag mo kunin, anak.
Bakit?
Ito naglalaman, mga idol, masarap ito ang laman nito. Ang laman ng kamuting baging. Ito ay pag wala kang bigas, pwede kang
Tatay, may worm!
maglaga ng laman ng talbos, laman ng kamuting baging.
Tatay, may worm.
May worm?
Oo, yun,
Oh, sige lang, okay lang. Nasaan ang worm? Oh. Nasaan, nasaan?
Yun.
Oh, wag mong patayin. Wag, wag na. May buhay yan. Wag patayin ha.
Bubuhay yan?
Opo, wag niyong patayin pag mayroon kayong nakikitang insekto. Ayan, katulad din natin yan sila, anak. Okay, mga idol. Ayan, pag gusto nyong kumuha lang ng talbos, maraming talbos. Yan mga idol, oh, marami. Pulang-pula. Ayan, sa mga may anemic, sa mga nagda-diet, yan. Ang laman ng kamote, kamuting baging mga idol ay masarap ito.
Tatay, nasa
Kahit hindi ka na magkanin.
Nasa paa mo!
Okay lang, sige lang. Ito, okay lang yan, oh. Wag mo siyang ano, wag niyong awayin. Wag niyong patayin, ha? Bitawan natin yan siya. Yan. Pag nakakakita kayo ng uod, anak, wag niyong patayin, ha? Opo.
Bakit? Kami ni Kaskas.
Ayan, ayan.
Kami ni Kaskas.
Okay mga idol, maraming salamat sa inyo diyan. Ang tataba ng mga kamuting baging.
Tatay, kami ni Kaskas nakakita kami ng ganyan.
Opo. Okay.
Nasaan si
Bye-bye mga idol, maraming salamat sa inyo diyan. God bless po sa ating lahat.